Hi guys, this is Mister A I Anime at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, Don Freecss at Gon Freecss ay iisa nga. Gaya ng dati, bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito dahil napakalaking tulong niyan sa ating channel. Bale, ang ating bida nga ba na si Gon at ang manlalakbay na si Don Freecss ay iisa lamang. Maraming mga tagahanga ng istorya mga tol na naniniwalang iisa lamang ang dalawang character na ito at madami ding naglalabas ang teorya tungkol dito. Kung matagal na kayong nakasubscribe sa akin, sigurado akong napanood nyo na sa sarili kong teorya kung saan sinasabi ko na ang manlalakbay na si Don Freecss at ang ama ng ating bida na si Ging ay parehong tao lamang. Nagbigay ako ng maraming ebidensya tungkol dito, kaya tiyak na masisiyahan kayo kapag binalikan nyo ang video ko tungkol dito. Ganun pa man, kahit naniniwala ako na sina Ging at Don Freecss ang tunay na iisang tao, hindi ko pwedeng kontrahin ang opinyon ng kapwa ko tagahanga na naniniwalang si Gon at Don Freecss ay magkaparehong karakter na gumagamit lamang ng magkaibang pangalan. Dahil kung iisipin natin, may punto din naman ang teoryang ito. Marami ang naniniwala na ang dahilan kaya nagtataglay si Gon ng kakaibang mga kakayahan sa kabila ng pagiging bata ay dahil siya talaga si Don Freecss. Halimbawa sa mga kakayahang ito ang matalas niyang pang-amoy, malakas niyang pandinig at malinaw na mga mata. Ang pagiging isa din ni Gon at Don Freecss ang nagpapaliwanag kung bakit questionable ang mga magulang ng ating bida. Hindi natin kilala ang kanyang nanay at hindi niya maramdamang tatay niya si Ging. Higit sa lahat, ang pagiging isa daw ni Gon at Don Freecss ang maaaring rason sa lakas at kapangyarihang mayroon ang bata.
Kung bakit mabilis siyang matuto ng Nen, kung bakit siya nagtataglay ng nag-uumapaw na aura, at kung bakit nagkaroon siya ng kakayahang humihigit sa mga nilalang na nabubuhay sa Dark Continent. Medyo nakakakuha nga ng atensyon ang teoryang ito mga tol. Pero ang katanungan, paano nangyari na si Don Freecss na maaaring may edad na higit sa tatlong daang taong gulang ay naging si Gon na twelve taong gulang pa lamang sa pagsisimula ng istorya? Kung susuportahan natin ang teorya na iisang tao lamang sila at pagkatapos ay maghahanap tayo ng paraan kung paano ito nangyari, maaari nating makita ang tatlong posibleng paraan kung paano naging bata muli si Don Freecss at naging isa sila ni Gon. Sasabihin ko sa inyo ang tatlong paraan nito mga tol at bahala na kayo kung ano sa tingin nyo ang pinakamalapit na nangyari. Ang unang paraan ay maaaring gumamit si Don Freecss ng Nen After Death. Kung inyong maaalala mga tol, ang post-mortem Nen o ang Nen After Death ay ang klase ng Nen na lalong lumalakas sa tuwing namamatay ang gumagamit nito. Isa itong kapangyarihang maaaring magpatindi ng sumpang iniwan ng isang Nen user at pwede din gamitin upang madugtungan ang iyong buhay sa oras na masawi ka sa pakikipaglaban.
May posibilidad, mga tol, na ekspertong Nen After Death user si Don Freecss at nagawa niyang makalikha ng isang Nen ability na magpapanumbalik sa kanyang sarili patungo sa pagiging bata sa oras na siya'y mamatay. Ang paraan ito sa paggamit ng Nen After Death ay nakita natin kay Kite nung pinaslang siya ni Neferpitou na nagawa ng hunter na mabuhay sa sinapupunan ng reyna bilang sanggol na Chimera Ant. Kahit lumaki siya gamit ang bagong katawan, nanatili ang kanyang memorya. Maaring noong dumating na si Don Freecss sa hangganan ng kanyang buhay, naisip niyang bumalik sa known world upang hanapin ang kanyang mga kadugo o angkan. Dito niya natagpuan ang sikat at magaling na hunter na si Ging. Nagpakilala si Don Freecss at sinabi niya ang kanyang nais tapusin ang paglalakbay sa Dark Continent, pero magiging posible lamang ito kung mamamatay siya at magiging bata muli sa tulong ng Nen After Death. Kaya habang kasama si Ging, tinanggap na ni Don Freecss ang kanyang kamatayan. Bumalik siya sa pagiging sanggol. Kinupkop siya ni Ging at pinangalanan bilang Gon, malapit sa kanyang orihinal na pangalan. Bumalik si Ging sa Whale Island para iwanan sa pangangalaga ni Mito ang musmus na si Gon. Nabuhay siya na parang isang normal na bata,
Habang hinihintay naman na bumalik ang kanyang memorya bilang si Don Freecss, na mangyayari lamang sa takdang panahon.
Ang pangalawang paraan na posibleng ginawa ni Don Freecss kaya siya naging bata at nabuhay bilang Gon ay dahil sa ginamit niya ang kayamanang matatagpuan sa Dark Continent. Kung inyong maaalala, mga tol, mayroong mga yaman ng Dark Continent na makakatulong para madugtungan ang buhay ng isang taong kokonsumo ng yamang ito. Halimbawa ang Herb for All Illnesses, isang kayamanang magpapagaling ng kahit na anong karamdaman ng isang individual. Halos ganito din ang Nitro Rice, ang butil na nagagawa na mampahabain ang lifespan ng kahit na sinong makakakain nito. At siyempre kasama din sa mga espesyal na yaman ng Dark Continent na kayang magdugtong sa buhay ng isang tao ay ang Trinity Elixir, isang tubig na pinaniniwalaang kung magpapahintulot sa isang taong ma-reincarnate sa oras na siya'y mamatay. Kung inyong matatandaan, mga tol, sinabi ko sa inyo sa isa kong teorya na nagtagumpay sila Netero, Zig at Lene na makuha ang Trinity Elixir noong naglakbay sila sa Dark Continent.
Nagawa nila ito matapos mapaamo ni Zig ang Calamity na nagbabantay sa kayamanan. Ito ang mga Eye. Sumanib kay Zig ang isa sa mga Eye, at dahil kinonsume niya ang Trinity Elixir, na-reincarnate ang assassin sa sunod na henerasyon ng mga Zoldyck.
Napunta ang kaluluwa ni Zig sa katawan ni Killua, habang ang Eye naman na sumanib sa kanya ay nabuhay sa katawan ni Alluka na kinilala nating bilang Nanika. Ito ang nagpapaliwanag, mga tol, kung bakit si Killua lamang ang nagkaroon ng puting buhok sa magkakapatid, kakulay ng buhok at kamukha ng ating bida si Zig. Ito din ang nagbibigay linaw kung bakit malapit si Nanika kay Killua. At higit sa lahat, Ang pagkabuhay ni Zig sa katauhan ni Killua ay dulot ng Trinity Elixir. Ang punot dulo kung bakit kakaiba ang lakas ni Killua, kung bakit siya espesyal at bakit siya ang pinakatalentadong Zoldyck, ay nagresulta para siya ang maging tagapagmana ng negosyo ng pamilya at hindi ang kanyang mga kuya. Pinapaliwanag ko sa inyo ito mga tol dahil may posibilidad na katulad ni Zig na na-reincarnate para maging si Killua ay si Don Freecss na muling nabuhay sa katauhan ni Gon dulot ng Trinity Elixir. Maaaring noong diniskubre ni Don Freecss ang lahat ng kayamanan sa Dark Continent, ginamit niya ang Trinity Elixir upang masigurado na mabubuhay pa rin siya sa susunod na henerasyon ng kanilang pamilya. Nangyari nga ito at nabuhay si Don Freecss sa katawan ni Gon dahil sa Trinity Elixir. Ang pangatlong paraan na posibleng ginawa ni Don Freecss kung papaniwalaan natin na siya si Gon ay ang paglikha ng isang Nenvow na magbabalik sa kanya para maging sanggol. Alam natin mga tol na si Gon ay isa sa mga karakter sa kwento na may karanasan sa paglikha ng mga Nenvow o panata. Ginawa niya ito sa laban nila ni Neferpitou, kung saan hiniram ni Gon ang lahat ng kapangyarihang tataglayin niya pa lamang sa hinaharap upang magkaroon ng sapat na lakas para talunin si Neferpitou. Dulot nito, lumaki ang pangangatawan ni Gon, bumugso din ang kanyang aura at nagkaroon si Gon ng hindi masukat na kapangyarihan na tumulong sa kanya para paslangin ang kalabang Royal Guard. Ngunit kapalit ng panatang nalikha ay ang mismong buhay ni Gon, sapagkat matapos gamitin ang hiniram na lakas, bumalik ang batang hunter sa dati niyang laki at napunta sa estadong mas matindi pa kaysa sa kamatayan. Resulta ito ng kanyang Nenvow. Pero bago tayo magpatuloy, kung naghahanap ka ng mga full chapter review ng Hunter x Hunter mula chapter three forty hanggang sa latest chapter four ten, bisitahin nyo lang ang channel natin. Naka-playlist na po lahat para madali nyong mapanood. Thank you. And let's go back to the video. Kung marunong si Gon ng Nenvow at nagamit niya ito sa pagkakataong labis niyang kailangan, hindi malabong mangyari na si Don Freecss ay lumikha din ng isang Nenvow na imbis na magpalaki at magpalakas sa kanya, ay babalik siya sa pagiging sanggol at bata. Magbibigay ito sa kanya ng ikalawang pagkakataon para mabuhay at makabalik muli sa Dark Continent para naman galugarin din ang kanlurang parte. Maaaring sa loob ng higit sa tatlong daan taon sinubukan ni Don Freecss na tapusin ang kanyang journey to the New World. Nabuhay siya ng ganito kahaba dahil sa Nitro Rice. Ngunit katulad ng sinabi ko sa inyo noon, humahaba lamang ang buhay ng mga tao makakakain ng Nitro Rice at hindi sila nagiging immortal. Kaya kahit kumain ito ni Don Freecss, dumating pa rin siya sa hangganan ng kanyang buhay. Kaya lumikha siya ng panatang magpapanumbalik sa kanya para maging sanggol. Ang posibleng kapalit ng panatang ito ay ang pagkawala ng kanyang kapangyarihan at karamihan sa memoryang humahawak ng kanyang karanasan sa Dark Continent. Ayon kay Jing mga tol, ang Journey to the New World ay may dalawang parte. Ito ay ang East Edition at ang West Edition. Sa kasalukuyan ng East Edition pa lamang ang nababasa ng mga tao dahil sa tatlong posibleng dahilan. Una, maaaring hindi pa nahahanap o nadidiskubre ang lokasyon ng West Edition. Pangalawa, maaaring hindi na talaga tinapos ni Don Freecss ang pagsusulat ng ikalawang parte. At pangatlo, maaaring isinusulat pa rin ni Don Freecss hanggang ngayon ng West Edition.
Sa madaling salita, mga tol,
Alam ni Jingkong ang iba pang mga taong nakabasa ng Journey to the New World na ipinangako ni Don Freecss ang pagtapos niya sa kanyang journal, kaya naniniwala sila na buhay pa ito para tapusin ang kanyang nasimulan.
Paano kung ang paraan niyang ito ay ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng Nen after death? Ang pag-reincarnate sa tulong ng Trinity Elixir o ang pagbabagong anyo matapos ng paglikha ng Nen Vow? Kayo, mga tol, ano sa tingin nyo? Ang ating bida nga ba at ang manlalakbay ay pareho? Gusto kong mabasa ang inyong opinion at malaman ang masasabi nyo sa teoryang si Gon at Don Freecss ay iisang tao. Ito po ang aking paliwanag sa teoryang pagiging parehong tao ni Don Freecss at ni Gon. At kung nagustuhan mo ay huwag mo sanang kalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you guys again on my next video.